Siya lang may pasalubong?
Mga ate ko din, tsaka pamangkin ko. Tsaka siya.
Special naman yan, ha? Nagpadala mo siya ng
Huwag ka na umalis. Ano, magpapagod ka lang. Whole day rant. Ray, may mangyari daw, ganyan.
Parang if it's 3 days.
Sa panayam ni JM Felipe sa Kimpau nakaraang araw ay may nabanggit si Kim Chiu patungkol sa relasyon niya kay Paulo Avelino. Noong nagtungo daw si Kim sa Singapore upang panoorin ang concert ni Taylor Swift, ay pinipigilan daw ni Paulo na pumunta siya doon, baka daw may masamang mangyari at magpapagod lang daw siya doon. Hindi naman daw pinansin ni Kim ang kanyang mga hinaing. Hinayaan daw niyang mag-rant si Paulo ng kanyang mga saloobin. Halos buong araw daw na nagchat-chat si Paulo sa kanya. Dahil doon ay binilhan na lang daw ni Kim si Paulo ng Taylor Swift na kulay black na t-shirt. Maliban sa kanyang ate at mga pamangkin, si Paulo lang daw ang binilhan niya ng pasalubong. Sinabi nga ni JM na napaka-special nga daw ni Paulo dahil siya lang ang binigyan ni Kim. Proud namang plinex ni Paulo ang kanyang pasalubong kay Kim dahil sinuot daw niya agad ito sa set ng What's Wrong with Secretary Kim. Naging twinnie couple tuloy ang datingan nilang dalawa. Sinabi ni Kim na di daw niya ine-expect na isusuot ng aktor ang t-shirt dahil hindi siya fan ni Taylor. Ang gusto daw niyang mga kanta ay yung mga pang rock and roll.